Ayun, kainan na kami. Ayun, ang sarap ng ulam namin, no? Prito, tapos yan, gulay.
Si Lyra, famous vloggers yan.
Ah, mga kababay, mga sister, oh, ayan dami.
Ate, pahingi. Ate, pahingi ng kutsara.
Ah, mga idol.
Mami.
Ayun, oh. <laughs>
Nay, salamat sa serbisyong totoo.
Pwede na kutsara. Thank you.
Yeah, enjoy kayo. Ang sarap ng pagkain namin.
Darating na halalan, si Otto, Arlene Aquino.
Ayun, masarap ng
Yes!
Mga kompleto na kayo dyan.
ayun, taga Sandok, oh, ayan. Oh, sarap ng pagkain, oh. Ayan. <laughs> Sarap.
Magta-transfer ako.
Prito tapos isda.
Ah, si ate dito ka ate.
Ay! Nanay.
Ayan.
Siksik na kayo dyan.
Manay Arlene, doon ka na, Manay Arlene.
Ayan. Oh, ayan. Si Bro Jody, oh.
Ang ingay ng mga person.
Ah, ayan. Si Bro Jody.
Kulay na nga galing. Uy, yan, oy.
<laughs>
Ano alalahanin yan? Kain natin, Joy.
Ayun, yung mga panutiks ng Jeddah.
Grabe yung 68 kilos ako. Hindi ako binigyan ng kutsara dito.
<laughs> Nagsombrero ng mga panutiks ng Jeddah.
Grabe.
Kain na tayo, kay gutom na.
Doon ka na kay Luto to.
Ayan, mga idol.
Vlogger girl.
Oh, mga magaganda na doon sa kabila.
Opo, naghatid lang siya.
Destroy.
Nandiyan sa Ate Mildred.
Ayun, taga-serve.
Malapit lang.
Ate Lovely.
Kasama natin Mildred po kami pasok.
Ayan. Ayan. <laughs> Ayan, ayan.
Bakit Advantage pa ba sa
Ayan. Ayan, sipag.
Yung ano kasama ni May? Si Lovely. Yung ano ng
Kain na tayo. Thank you for watching.